Nagawa nila sa iba, hindi nagawa. Ito, ginawa ko to ng February eight, twenty twenty-three. Kaya sabi nung anak niya, inuwi na tong mga relo, dito na lang daw pagawa sa akin kasi nadala sila doon sa pinagawaan nito, hindi na nila naayos. Diba? Pag maayos yung gawa mo, maayos yung ano mo sa costomer, babalik at babalik sa'yo, ayan, marami pa yung dadalhin sa'yo. Pero kung lolokohin mo yung costomer, wala. Maaalis sa'yo yung costomer.
Oh.
Naipon!
Kasi 'di ba natatandaan mo 'to? Yung sa anak ko, pinapalit doon sa S M tapos na ano nga nasira.
Hmm.
Sabi mo nga, o ngayon hinintay na niyang makauwi siya ng Pampanga.
Ah.
Pero yun ayos na, naayos mo na yan. Battery na lang ang pinapalit lahat, oo.
Baterya na lang.
Kaya kaya inuwi niya yung mga relo niya kasi nga mula nung nagawa mo yan.
Ah, yung inayos natin to, no?
Oo, 'di ba nung kung natatandaan mo yung dinala ko sa'yo, bago pa yun sa baterya pero
Sira yung makina.
oo. Eh ngayon, di, inuwi niya lahat kaya nagkasabay-sabay.
Ah.
<laughs> Siyempre, pag nagtatrabaho gusto, oo.
Iba-iba yung suot.
Kaya lima yan eh. <laughs>
Dami.
Pero yung isa sa akin, eh, sabi niya, banding na lang doon sa suki mo, sabi niya.
Nasubukan niya na, no?
Oo. Kaya nagpunta kami dito umaga, kaso wala ka pa.
nine thirty po ako nakakapagbukas eh.
Ah, nine thirty pa.
Opo.
Siguro dapat mga ten, ano?
Opo. Sunday, wala po.
Oo. Ay, hindi. Sunday baka hapon. Basta, nagpunta kami dito.
Tapos minsan pag Sabado, Saturday naman, half day. Minsan alas tres, alas dos lang po.
Hmm. nine thirty pa pala yung dating niya, kaya kasi pag namalengke ako doon.
Ay, sir.
<laughs>
Mapaaga po na.
Ang pinapalitan dito sa kabila.
Ito daw yung nagawa ko ng una sa kanila. Pinatingin sa iba. Tapos, ah, hindi nagawa. Ito, meron pa dito ang tatak ko. Ah, February eight, twenty twenty-three. Yan, twenty twenty-three ko ginawa ito. Nagawa nila sa iba, hindi nagawa. Ito, ginawa ko to ng February eight, twenty twenty-three. Kaya sabi nung anak niya, inuwi na tong mga relo, dito na lang daw pagawa sa akin kasi nadala sila doon sa pinagawaan nito, hindi nila naayos. Diba? Pag maayos yung gawa mo, maayos yung ano mo sa costomer, babalik at babalik sa'yo, ayan, marami pa yung dadalhin sa'yo. Pero kung lolokohin mo yung costomer, wala. Maaalis sa'yo yung costomer. Wala po naglo-load dito, ma.
Tingnan mo nga, pakitingin nga to kuya kung okay pa to. Bilang ko lang ng battery.
Opo, saglit lang po. Yata dyan sa ano, sa dulo, baka may naglo-load pa sila.
Tignan mo kung okay pa to. Pag okay, magkano yung battery niyan?
one fifty po bawat isa.
Pakitingin pagka yung okay pa, pwede na.
O, sige, okay po. Opo, sige po. February eight, twenty twenty-three. Mahirap na po yung load kasi ngayon. Wala na halos naglo-load.
Okay na po. Apo. Bali, three, six, seven fifty lang po man po.
Five. Five lang, five lang kuya.
Pa?
Five.
Ano pa? Apo.
Five.
one, two, three, four, five.
Five. Five. Tapos na lahat.
Aba.
May senior discount yan, siyempre.
Mura na yun. two thousand twenty-three pa pala yung nagawa. Yung isa.
Ano, nakita mo yung ano niya?
Oo.
O, tignan.
February, February eight, two thousand twenty-three.
Kaya nga, o, di ngayon, na natuto sila.
Kaya nga po.
Meron na ako senior discount dito.
Mura, oo. Ano na po, libre na po yung service, wala na pong bayad. Pag one fifty lang po yung baterya.
Mm-hmm. Oh, dati yung isang yung binigay mo, binibigay mo lang sa akin, one twenty.
Wa- Mahal na po ngayon. Tumaas na po baterya.
Wala na.
Opo. Pag one fifty na po.
But, sabi pa naman ni Ate Sylvia, mabait naman niya, bibigyan ko discount.
<laughs> Opo. Ito, katulad din, tag one fifty rin po ito.
Sige na nga, sa susunod na lang ako manghingi.
<laughs> Sige po. Thank you po.
Thank you!
Thank you po. Ah, itong isa ayaw. Wala pa siguro nakitang naglo-load. Mahirap na load ngayon. Kasi sa mga G- GCash, pwede ka nang mag-load eh.